Good morning po. Nandito po kami ngayon sa Kaayuhan. Naiwan pa ako dito kaya hindi ako nakainom ng gamot ko. Nag-follow up po sila sa mga na-invite po namin dito sa bagong tayo na ano nila, na chapel po nila, hindi pa po natatapos. Pero piyesta na po nila sa ano sa July 12. So sana po merong maantig diyan. Wala pa pong bubong. So medyo po maaga kami kasi mag-ayos po kami dito para sa CLP po namin bukas. Ito po ang ano nila. Ito po ang pinaka chapel po nila. Ginagawa pa lang po, kay bago pa lang po, isang taon pa lang po sila dito. So thank you po sa panonood. Dati po ito buog ano, masukal po dati dito ang ano, ang damuhan. So pero ngayon na-develop na po siya. Ito po, oh, sana po meron makapagbigay, <laughs> makapag-donate para sa kanilang ano, sa kanilang bubong at saka pader. Kwan pa lang po, skeleton pa lang po ito. Ito pa lang po, kalahati pa lang po yung bubong po nila. Ang kalahati po wala pa po. Thank you. God bless po. Salamat sa panonood po. Thank you. Thank you po. Thank you. Thank you very much po. Thank you. Ah, nandito ng sweetheart ko. <laughs> Andito na siya. Okay, tapos na. Okay, thank you po. God bless. God bless po. God bless.